Binuhat ni Lebron ang Los Angeles Lakers kanina kontra Portland dahil sa nakakabilib na performance na pinakita ng all-time leading scorer, nasungkit nila ang panalo laban sa Blazers sa score na 107-95. Natapos ang laban na to na si Lebron ang tinaguriang leading scorer ng Lake Show matapos umiscore ng 35 points. Samahan mo pa yan ng 9 assists, 5 rebounds at 2 steals. Grabe si LBJ kanina, mga idol, no? Malamang kung isa ka sa mga nakapanood ng game, iisipin mo na parang hindi talaga tumatanda itong si Lebron. Narito ang ilan sa mga nakuha kong highlights ni Lebron kanina. Tara, samahan nyo at panoorin natin to. Unahin na natin yung back-to-back threes na ginawa ni LBJ. Bali sa last 5 minutes ng third quarter, lamang lang ng 3 points dito ang LAL sa score na 70-67. Sa mga oras na to, dito na nagsimulang magpakitang gilas itong si Lebron. Pagkakuha pagkakuha dito ni The King ng bola mula kay AR, without hesitation, bigla na lang siyang tumira. Matapos pumasok ng deep 3 na to ni Lebron, lumobo na ang kalamangan nila sa 6. Dito naman, matapos matapik ni Cam yung bola papunta kay Lebron, katulad lang ulit ng kanina, without hesitation, tumira agad tong si Bron. Dahil sa back-to-back threes na to ni LBJ, hawak nila ulit yung momentum sa laban at lumobo na nga yung kalamangan nila kontra sa Portland sa 7, 76-69. Bukod sa back-to-back threes na yan ni LBJ, ipinamalas niya rin ang court vision niya sa bandang fourth quarter. Habang hawak dito ni Bron ang bola, pagmasdan niyo maigi, mga idol, si Wood, mula right corner, papasok siya sa loob ng paint. Isa to sa masasabi nating patunay na malawak talaga ang court vision ni Lebron. Yung tipong humanap ka lang ng libreng pwesto, ako na ang bahala sa'yo. So ayun na nga, matapos ni Wood makapasok sa loob, gamit ang bounce pass naibigay ni Lebron yung bola sa kanya. Kudos kay Christian Wood, mga idol, kasi nagawa niya makascore mula sa pasa ni LBJ. Another assist para kay The King. Transition offense to para sa Lake Show, mga idol, pero katulad ng kanina, si Lebron ulit ang magtitimon ng play. Kung makikita nyo, may two options dito si Lebron. Andyan si Hachimura sa right wing, tapos yung isa naman si Taurean Prince na nakapwesto sa left wing. Iba kasi talaga ang impact na dala ni LBJ, no? Lalong lalo na nga pag siya ang may hawak ng bola. Kumbaga, mahirap basahin kung anong gagawin niya. Yung tipong mapapaisip ka kung titira na ba siya sa pwesto na yon or sasalaksak, at dahil sa playmaking ability na meron to, mas lalong nagiging mahirap depensahan si LBJ. Katulad na nga lang nito, kung titignan natin maigi, nakatingin si Lebron sa right wing. Umakma lang siya dito, mga idol, na ibibigay niya yung bola kay Rui, pero hindi. Lebron pass the ball to Taurean Prince. Dahil sa 2 points na to ni TP, naging 14 na yung kalamangan ng LA laban sa Blazers. Ito ang pinaka nagustuhan ko sa lahat, yung tipong parang alam na talaga ni Lebron kung anong dapat gawin. Hindi man dito ganun kaganda yung naging screen na ginawa ni Christian Wood, okay lang yon kasi matapos gumamit ng spin move ni Lebron, naiwanan niya yung primary defender niya. As you can see, nakafocus na kay Lebron yung depensa ng kalaban. Ang dami niya rito pwedeng pasahan, mga idol, andyan si Wood, Taurean at si Rui na nakapwesto sa top of the key.
Dito umakma si LBJ na titira siya. Sa totoo lang, pwede naman na talagang tumira tong si Lebron. Pero dahil isa nga siyang pass first player, mas minabuti ni LBJ na ipasa yung bola sa kasama niya. Lebron with the kick out pass to Taurean. Tignan nyo maigi, mga idol, sobrang luwag ng depensa kay TP, di ba? Literal na wide open talaga. Taurean Prince for 3, nothing but net. Yung susunod na ipapakita ko sa inyo, simpleng play lang naman to, isang high pick and roll between LeBron at Christian Wood. So ayan, dahil sa screen na ginawa ni Wood, nawala na yung primary defender ni LBJ. Hindi pwede ritong umangat si Ayton, mga idol, kasi nag-roll na papasok si Wood. Kaya lang nangyari, napilitan tuloy bumantay o mag-help defense yung kabantayan ni Hachimura dito kay LeBron. Pag si LeBron ang may hawak ng bola, dapat hindi mo iniiwanan yung kabantayan mo. Pero wala eh, nauto na nga siya rito ni LBJ. As you can see, mga idol, umakma si The King, na titira na siya. Pero hindi, hinintay niya lang talaga na mag-commit dito yung depensa ni Matisse Thybulle. Sabay bigay ng bola kay Rui. Rui Hachimura for 3. Bang! Natapos ni Anthony Davis ang game na to na nakagawa ng panibagong double-double with 16 points, 14 rebounds at may kasama pang pangmalakasang 5 blocks. 14 points, 6 assists at 3 rebounds naman mula kay D'Angelo Russell. So far, mga idol, 3-0 na ang standing ng Lake Show sa in-season tournament. At sila rin ang numero 1 sa West A. Anong masasabi nyo sa ipinakitang performance ni LBJ kanina, mga idol? Kung i-rate nyo to 1 to 10, anong number ang deserve ni LeBron base sa ipinakita niyang performance kontra Portland? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.